Sila naman yung mag-aantay kasi ako naman yung magpapa-check up. <laughs> Antok na sila, two fifteen, two thirty na ng tanghali. Dapat tulog. Nap time nila, kaya lang sasama nila akong mag, ano, pag, um, pa-check up. Ayan guys, grabe yung mata ko, namumula oh. Tapos yung boses ko, tapos yung tenga ko para may something. So, kailangan ko magpa-check up. Gusto ko lang malaman kung ano yung nangyari sa mata ko kasi pulang-pula oh. Pero, ganun daw talaga kapag kulang sa tulog, tas na-strain pa siguro kasi nga nasa dulo ako nakaupo nung nagbiyahe kami pa uwi. And then, ayoko matulog kasi ayokong maan si Jay. Basta, kapag nagla-long drive kami, hindi ako natutulog. Kaya lang, kailangan kong mag, ano, sa likod, sumakay ay sa likod ng sasakyan namin para katabi ko si Isa para hindi siya umiyak. Kaya nasa likod ako. Kaya medyo malayo yung daan sa harap ko kasi nga nasa likod ako. Eh, ayaw ko matulog kasi ayokong samahan, ayokong pabayaan si Jet na mag-drive lang mag-isa. Sabi nga niya okay lang, kaya lang hindi natin masabi, mahirap na. Minsan kaila, pag long drive na ganyan, kailangan mong i-check yung driver kung inaantok ba o pagod ba. Kasi syempre pag inaantok o pagod, dapat magpahinga. Kasi minsan akala nila okay sila pero hindi nila alam na yung mata nila pumipikit na. Kaya yun ang rason kung bakit pag naglo-long drive kami, ayokong matulog. <laughs> Kaya siguro yung mata ko ganyan, oh, no? Pulang-pula, oh. Hmm. Tapos yung may trangkaso pa. Wala akong boses nung isang gabi. Ngayon medyo kahit pa paano nag-okay-okay na. So ayan, dito na tayo sa aming clinic. So let's see kung anong sasabihin. Sana hindi sana hindi lang yung normal. Minsan kasi lagi sinasabing normal lang kahit hindi na normal. Pero hopefully, let's just see. Pero feeling ko okay-okay naman na ako.
So, ayan yung mga gamot ni Jay, oh. Nagpahabol din ulit ako kasi sobrang sakit ng tenga ko. So, ayan, inhaler siya. And then, salbutamol. Kanyang antibiotic. And vitamin D niya ata ito. Morning, guys! So, medyo nakakabawi-bawi na pero under medication pa din. Eh, walang work si Kuya J J ngayon kasi in-advise ng doktor kahapon na pahinga muna siya kahapon tsaka ngayon. So, gamit namin yung car. Si Uno hindi ko pa muna pinapapasok kasi nga baka magkasakit na naman. So, eto kami. May araw, ang lamig.
Hello kuya, good morning. Hello, good morning. Ito kami yan. Ayun yung car sa likod. Pagmamayari namin yung football court. Field pala. Yan. Yan. So, kaunting video-video lang para makita nyo naman yung mga batang naglalaro. Yan. So, it is eleven in the morning. Medyo malamig pero may araw. Sulitin natin kasi sa susunod na araw, uulan na naman. Kaya yung mga tao, mga kabataan, ubo, sipon, ubo, sipon. Tapos trangkaso, yun yung mga nangyayari sa kanya, sa kanila. So, eto, enjoy-enjoy natin yung araw hanggat may araw. Kasi sa susunod, tag-ulan na naman. Yan ang mga anak ko na naglalaro. Ah, Dad! Play sub-sub, Dad! Tsaka si Kuya Uno. Wow! Shhh! Football kami. Nagdala ko ng tag-isang bola para hindi sila mag-agawan. Oh! Oh! Ano yun? Ay, yung bag. It's okay! Tubig. Oh, hingi agad ng tubig. Kaya may dala akong bag. Ano ba itong mga nakalagay sa bag natin? Akin na. Oh, come here. You get water. So, of course, yung tubig hindi mawawala. Dahil hahanapin talaga nila yan. Oh, come here. Dali. Drink water. Okay. Hawakan mo dalawang kamay. Hawak na naman siyang... Sabi ko, ikaw na maghawak eh. Yung isa oh. Ano yan? Sa artificial grass yan. Andyan oh, yung sa ilalim niya. Huwag mong i-ano, itapon na yan kasi maka, makita ng kapatid mo. O sige, play na tayo ball. Let's go. So grabe tong trangkaso na naranasan namin. Pati yung mga ibang kaibigan namin, hindi sila makatayo sa sobrang sama ng pakiramdam nila. Tapos yung throat nila sobrang sakit. Oh, grabe tong trangkaso na ano. Actually, hindi lang din naman kami, marami at ang mga nagkakasakit ngayong winter time. Ewan ko kung bakit. Pero siguro dahil nga sobrang lamig ngayon. Ta, tsaka, tsaka wala naman kami dito last year para i-ano to. Ay, hindi, andito pa kami eh. Kasi August twenty-eight kami umuwing Philippines eh. August twenty-three pa lang naman ngayon. Kaya nakakapagtaka talaga na sobrang ang daming nagkakasakit. Ewan ko siguro sa, sa climate change, hindi ko alam. Pero ang dami talagang ano, nagkakasakit na mga tao at kabataan ngayon. Kaya, ayan, kung napapansin nyo, hindi kami nag-video the other week kasi sobrang sama talaga ng pakiramdam ko. Ngayon nakakabawi-bawi na, may boses na ako. Pero under medication pa din dahil nga yung tenga ko sobrang sakit pa rin. So ayan, mag-exercise tayo habang may araw pa.
Nagutom na yung mga alaga ko. Ano kinakain nyo? Eggnog. Hmm. Kain na sila. thirty minutes na laro. Tapos sabay kain. <laughs> Nagutom na yung bunso eh. <laughs> Thank you for watching, kamo.
Thank you for watching.
Bye!
Bye.
Bye-bye, kasab. <laughs> Sa dagat naman sila ngayon. Oh. Come on. Oh, wait lang, Uno. Come, Sab. Punta tayo dun. Lakad tayo sa sand. Let's go. <laughs> Gusto nyo. Di yan, dyan, dyan. Hindi dyan. Ang ganda. Excited si Uno maglakad. Wow daw, wow. Ano? Ano? Ha? Uy, glass yan. Broken glass. Tapon yan, tapon. Mm, sige na. Ano hinahanap mo? Patingin na nasa kamay mo. Dami ah. <laughs> Ikaw, Yesab. Ito naman niya, diretso-diretso sa tubig. Yung tuhod niya, basa na. Ang ingay ng mga aso, naliligo sila. O, yun ang pa-practice. <laughs> Mabasa ka, be, ha? Sab-sab naman, oh. Oo, oh, oh.